Screenshot ko pa eh.
May Kurawa. Kurawa naka-OC.
Tayo na yan.
Titikib.
Sige, labanan natin.
You, Matter 7. You. You're 8. You.
Gusto sim?
You.
Mo ba?
Morading oh.
Namin eh.
Nag-EFF ang Kurawa, nag-EFF. Nasa static.
Pumasok nga si Sym. Gigil nga si Sym.
Tara, Sym.
Oh.
Nilalabanan ni Sym ha, nilalaban ni Sym sa loob ng cathedral. Dalawa lang kami ha. Kailangan niya ng tulong. Oo nga, kailangan niya ng tulong. Sa second floor na kami.
Tulungan niyo. Oh, bangko na. Sige, bangko niyo na pala. Yung mga nag-gather, bangko niyo na. Bilis.
Nilalabanan ni Simper, nilalabanan ni Simper. Sym, wala ka shield, patay ka dyan ha.
Bangko na. Yung loot, bangko.
Pasok, nasa second floor sila. Dali, dali, dali. Kailangan niyang tulong. Half HP si Sym.
May Kurawa oh.
Parang hindi naman totoo yan.
Kurawa OC.
Gago ka, Sym. Iniwan mo ako. <laughs> Mamatay ako. Simper. Ako pa mamatay. Patay nga ako. Gago ka lang. 6'3 ako. Legit ha. Legit. Patay ako.
Lumabas. Nandito
6'3 ako. Patay ako ha.
Nandito nga sila. Nandito nga sila.
First floor, first floor.
Nasa labas.
First floor, nandito yung healer.
First floor, first Palabas sila, palabas sila.
floor. Patay natin to.
Nasa kanya yung healer, binabaril ko.
Pasok mo na yan, ipasok
nandito sino ba to?
Pasok niyo na yung core. Pasok niyo na yung core.
Naipasok na.
Rolling sa... Ay, gagi, lumabas.
May kalaban, may kalaban.
Pumasok siya, hindi niya ipinasok.
Ayun, dito, dito, dito isa, dito isang Kurawa. Dito isang Kurawa, ito isang Kurawa. Mag-isa lang to.
Mag-isa kaya.
Walang healer yan.
Ay, tatlo na pala, gago.
Kaya Dami natin dito.
Walang healer, walang healer, walang healer. Ito, bumalik yung healer, bumalik na yung healer. Unahin natin to nandito. Kakabalik lang.
Baited.
Amazing.